Ayan po, nasusunog po ang sangitan ng palengke.
Baliktad. Palengke ng sangitan.
Ay, na, nasusunog po ang sangitan ng palengke din sa Bali Cruz. Ah, San Isidro. Ay, ba't ba nadaan po tayo dito? Ba't ba nasunog? Hindi, malayo eh. Ay, sangitan market, nasusunog. Eh, kalakas naman.
Wala, wala naman lang
Ay, may mga, ay, may mga tinda. Bakit kaya? Gasol siguro. Anak ko po.
nasunog na.
Teka lang, padaanin mo kami.
Walang ano talaga.
Ay, nakalakas.
Oo, ano. Okay. Okay.
Ayun.
Ano, ano. Ay, buti malayo sa ano. Yung nakabukod lang.
Ha?
Uli, buti hindi itong palengke. Ala, alaman lang bang tumatawag?
Teka natin, gigilid tayo.
Mm-hmm.
Nasusunog po ang palengke. Dito sa may sangitan, San Isidro. Nasunog yung lahat ng paninda. Ayan, may tumatawag na pong bombero. Sangitan po. Ah, Sangitan Market, San Isidro. Ayan po. Oh. Ayan po, may mga bombero na.
Kaya pala malayo pala, natatanaw ko ba't may usok? Pero maaga pa naman siya kasi dito lang sa banda eh. Kailang kawawa yung mga nasunugan na yun, no? Nasunog yung mga paninda nila. May mga bumbero na po. Ah, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim na. Yun po yung ano, yung may mga may mga kubo-kubo po sa harapan. Yun po yung nasusunog. May mga bumbero na pong dumating. Ayun, buti na lang naagapan yung katabi. I-zoom natin. Ayan. Oh. Ayan, medyo nahupa na iba.
Dito po yan, Sangitan Market. Dumaan po kami, umuusok pa lang. Malayo. Eh dahil po yung mga bubong nila ay light materials, mabilis kumalat yung apoy. Pero konti lang naman po ang mga inabot. Mga five stall lang. Naaga pa naman agad ng bombero. So yun lang po, patapos naman na. At konti na lang yung pinapatay. Ayan, isusum ko konti. Ayan, tingin nyo po, malakas ang apoy pero hindi na po apoy yan. Ilaw na lang yung nakikita nyo. Medyo naapula na yung apoy dito sa banda rito. Oh. Yun na lang dulo. Ayan, ang daming marites. Oh, eh, isa na kami doon. <laughs> Maraming nagmamarites din eh. Oh. Nako, naubusan pa yata ng tubig, ganip. <laughs> Eh, asa na yung nagbobomba? Ayan. Ayan po, goodbye po. Clear naman na. So, wala na pong sunog. Naapula naman na agad. Bali, apat na tindahan lang po ang nadamay. So, parang hindi naman po nasunog yung, yung mga paninda kasi parang bubong lang yata yung mga nasunog eh. Yung mga paninda po, may mga takip-takip sa ilalim. Naapula naman agad. Okay, bye-bye.